Ayan, magandang gabi mga kasuki. Madilim na gabi sa inyong lahat. Sana ay nasa mabuti kayong kalagayan kasama ng inyong mga mahal sa buhay mga kasuki ha. Ayan, magandang gabi, magandang gabi sa aking mga kasuki dyan ha. Ayan mga kasuki, ha, bali nakahiga lang ako. Yung nakikita nyo ay bituin na malaki. Ayan mga kasuki ha. Nandito po ako sa may itaas ng aming rooftop mga idol. Ayan po mga kasuki, tamang pahangin lang. Yeah, welcome, welcome, welcome po kayo mga kasuki ha. Sa aking munting live mga kasuki. Sarap magtambay rito. Oh. Yan mga kasuki, pasok po kayo. Ayan, magandang gabi mga kasuki. Oh, dito ako nahihiga. Bali, ito po ay lumang papag namin. Nilagay ko dito sa taas, sa may rooftop mga kasuki. Oh. Ito, luma na ito mga kasuki. Nakahiga ako mag-isa. Papahangin-hangin. Ayan mga idol. Oh. Magandang gabi mga idol ha. Bali, tamang pahangin lang bagong kain. Ayan, laki ng tiyan. Ako lang mag-isa rito mga idol. Sarap patulog mga kasuki.